Nung unang tanaw ko nito, bigla akong napatanong sa sarili ko. Kaya ko ba itong baklasin yung mga bago nilang imbento? Kaya napag-isip muna ako, itutuloy ko ba ito? At sa 5 segundong pag-iisip, napag-isip-isip ko, baklasin ko pala talaga ito. Dahil ito pala ang aking trabaho. Alam ko rin naman na kayo rin, pag may makikita kayong mga ganitong bagong disenyo, siyempre pag-aralan niyo muna ng husto. At para sa iba ko pang katropa na manananso, na di pa nakabaklas ng ganito, sabay-sabay tayong matuto. Ang pinaka numero uno nating sandata para mabaklas ito ay tiwala sa sarili mismo. Una, itong louver na ito ay kailangan mo lang ibaba para mabaklas. Bago mo mabaklas ng tuluyan itong louver na ito, may makikita po kayong clip sa magkabilang dulo. Pihitin mo lang yan pakanan at pakaliwa. Tapos, makita yung mga takip ng tornilyo. Pangalawa, iangat ang cover na nasa harap mo para makita mo pa yung iba pang tornilyo nito. Dapat ikaw lang ang nakakaalam kung saan mo ilalagay ang mga ito dahil pag binigyan ka ng baso ng may-ari para lagyan ng mga screw, di mo masasabi kung may sobra pag binalik mo na ang mga ito. Di mo maitago dali-dali sa gansilyo mo, lalo na kung nakatutok pa sa'yo ang nagpapagawa mismo. Pangatlo, tanggalin ang filter nito. Pag natanggal mo na ang sinasabi ko, punta ka naman sa magkabilang dulo upang tuklapin mo lang ng todo yung tinuturo ko. Bago mo tuluyang matanggal ang pinaka-cover nito, yung lagayan ng filter muna ang unahin mo. Naka-clamp lang yan sa likod. Tapos yung harap niyan, ayan, may makikita po kayong guide na isusuksok mo muna sa bandang kaliwa. Sabay diin mo na siya pag binalik mo na, di ba? Ngayon, lahat ng sinasabi ko ay nagawa mo na. Ito na yung isang lock sa likuran nito. Iangat mo lang ito. Isa lang yan, wala na ho yan sa kabilang dulo. At pag naangat mo na yung sa ibabaw, mayroon kayo makikita dyan sa magkabilang gilid. Tutuklapin mo lang din yan, naka-clamp lang yan. Ayan, makikita nyo siya. So, yun lang yung tatlo na yan. Tatlong naka-clamp lang. Dalawa sa magkabilang gilid at isa sa ibabaw. Tapos nito, sa harapan naman, iangat mo lang din po yan at yan yung may sign na arrow. Sundan mo lang yan. Naka-clamp lang po yan sa harapan. So, ayan na. Yung drain pan pala nito ay kasama lang sa chassis nito, kaya di mo ito kasama pag tinatanggal na. At kung nagustuhan mo itong video, palambing naman, paki-like naman at share nitong video na ito. At huwag na din kalimutang i-follow kung kayo ay bago pa lang dito sa aking munting kubo. Hanggang dito na lang at ako magpapaalam na. Bye-bye, mag-ingat kayong lahat. Happy New Year sa inyo. Bye-bye.